Hello mga bata! Kamusta kayo? Sana ay okay lang kayo. Ngayon, tayo ay muling mag-aaral. Handa na ba kayo mag-aral?
Ako handa na!
Ako rin handa na. Halika! Magsimula na tayo! Ang ating aralin ay tungkol sa kasarian ng pangalan.
Ang pangalan ng pambabae ay tumutukoy para sa babae.
Ang halimbawa ng pangalang pambabae ay dalaga.
Pwede rin tita.
Ang pangalang panlalaki ay tumutukoy sa ngalan na para sa lalaki. Ang halimbawa ng pangalang panlalaki ay prinsipe.
Pwede rin ang lolo. Pangalan ng di-tiyak ay maaari na tumutukoy sa ngalan ng lalaki at pangbabae.
Halimbawa ng pangalang di-tiyak ay kaibigan.
Pwede rin magulang.
Ang pangalang walang kasarian ay tumutukoy sa bagay o walang buhay. Ang halimbawa naman ng walang kasarian ay kutsara.
Pwede rin ang aklat.
Ngayon, alam na natin ang kasarian ng pangalan.
Sagutin natin ang pagsasanay.
Handa na ba kayo? Simulan na natin!
Unang tanong, sasakyan.
Ito ba ay panlalaki, pambabae, di-tiyak o walang kasarian? Tama! Walang kasarian!
<laughs> Ikalawa, Ate Joy.
Ito ba ay panlalaki, pambabae, di-tiyak o walang kasarian? Tama! Pambabae!
Tatlo, ninong.
Pambabae, panlalaki, di-tiyak o walang kasarian? Tama! Panlalaki!
Huling tanong, classmate.
Pambabae, Panlalaki, di-tiyak o walang kasarian? Tama! Di-tiyak!
Yay! Bravo! Tama ka lahat! Wow, galing!
Kung hindi naman, maaari niyong panoodin ulit. At dyan nagtatapos ang ating aralin. Sana ay may natutunan kayo. Gusto lang po namin magpasalamat kay Tito Benji at Tita Dayan na nagbigay sa amin ng art set! 168 pieces! Ang dami-dami!
Ang bigat!
Pati po sa magandang microphone! Hi kay Kuya Tio at Baby Ethan! Mag-ingat kayo palagi! Hanggang sa muli! Paalam! Like and subscribe to our channel!